Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa, Dico, Lodi Brian, Lodi Rebold Castillo Violan, Lodi Jason Aquino, Lodi Red Tex, Lodi Change Oil TV, Lodi Yojane Liuga, Lodi Jeffy, Lodi Makehill, Lodi Albert Villarosa. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-98 Kabanata, sa pagpapatuloy. Habang mabilis silang tumatakbo sinabi ni Hyun Won na ang mabilis na pagtakbo mula sa distansyang ito ay talagang nagpapaalala sa akin ng mga paghihirap noong nakaraang taon. Sinabi rin ni Oh Kyung na pero mas maganda ito. Kahit papaano, hindi naman natin ito suot sa ngayon. Dagdag pa ni Moon Hai na mahusay ang lahat sa pag-iwan nito. Bagamat kahit kalahati sa atin ay hindi naman ito suot. Tumawa si Gang Sang na sinabi naman na kung makita tayo ng master ng ganito, malulungkot siya. Napatawa naman si Sansan na sinabi rin na anong gagawin ng master. Tumawa rin si Jin na sinabi na hindi yan mangyayari kailanman. Naiinis namang sinabi ni Nohak na tumahimik kayo. Huwag nang magsalita ng ganoong nakalulungkot na bagay at tumakbo na lang ng tahimik. Napasabi rin si Dang Sam na tama. Bakit mo pa kailangang sabihin ang ganoong malas na bagay? Sinabi naman ni Jium na ang guro ay tiyak na isang nakakakilabot na paksa. Haha, sinabi pa ni Jin habang mabilis silang tumatakbo na Panginoong Namgang. Mukhang mahirap makarating bago bukas ng umaga sa ganitong bilis, hindi ba? Tumugon si Gang Sang na mukhang ganun nga. Napatingin sa makulimlim na langit si Hyun Won na sinabi niya na ayon, mukhang oras na para maligo si Nohak. Na napalingon naman si Sansan sa kanya na sinabi na ulan. Ayoko nito. Biglang isang malakas na pagkidlat sa langit ang makikita. Napasigaw sila na ang lakas ng ulan. Napasabi naman si Mumhai na magpahinga muna tayo dito sandali. Sumagot si Gang Sang na oo, kailangan nating gawin yon. Lahat, maghanda tayo. Hawak ni Moonhai at Dang Sam ang lubid na tinatali sa kutsilyo na sinigaw nila na naiintindihan namin. At pagkatapos tinapon ng magkapatid ang lubid sa magkabilang puno na sinigaw nila na ang bubong. Agad na nilatag nila ang malaking tela na gagamiting bubong. Hinawakan ni Okyong at Sansan ang magkabilang tela na tumalon sila at sinampay sa ginawa ng magkapatid. At pagkatapos ay sumigaw ang mga ito na tapos na. Hinawakan ng mga ito ang magkabilang dulo na tinali sa lupa gamit ang kutsilyo. At pagkatapos ay sinigaw nila na ang apoy. Gumamit ng kasanayan ng magjowa na pinutol ang puno ni Gangsang na hinati-hati naman ni Jin ito. At pagkatapos nakaipon ng mga kahoy na pinadalat nila ito gamit ang kanilang kasanayan sa espada. At ilang sandali pa ay makikita na malakas na ang pagdalat ng apoy. Sinabi ni Gangsang na makikita ang ginawa nilang apoy na magaling ang ginawa niyong lahat.
Dagdag pa niya na hahaha, mahusay ang pagtutulungan ng lahat ngayon. Mukhang natapos na ng bawat isa ang kanilang misyon ng maayos, dapat sapat na ito para talunin ang mga Blue Dragons, tama ba? Sinabi naman ni Hyunwoo na sa tingin mo, medyo naantala tayo dahil tinulungan natin ang isang binahang nayon, sana hindi pa tayo masyadong huli. Makikita ang malakas na buhos ng ulan na sinabi pa na tama, tama. Ngayon, hindi na tayo natatakot sa ulan o bagyo. Dagdag pa ng isa na gusto kong makabalik agad sa academy. At lumipat ang eksena kay Ryo na sinasabing nakangiti na ang mga salitang yon. Taos puso ba? Sumagot si Yeren na syempre. Kung mananalo ka sa paligsahan ngayong taon, sasagutin ko ang mga tanong mo. Napatayo ng tuwid si Ryo na sinabi niya na sa halip na manalo, kung hindi ako makapasok sa leaderboard, sasagutin ko na lang ang lahat ng tanong ng lady, tama ba? Sumagot si Yeren sa kanya na kaya kung may gusto kang itanong sa akin, gamitin mo ang lahat ng iyong lakas para manalo. Ibinuka ang kamay ni Ryo na sinabi niya na malalaman ko kung kailangan kong gamitin ang buong lakas ko o hindi kapag nagsimula na. Pero sa anumang kaso, kailangan ko lang manalo, di ba? Sige, pangako. Sinabi naman sa kanya ni Yeren na naiintindihan ko. Aasahan kita. Napasabi naman ng mga pugita na para sa ating bagong kasapi na maging ganito kaambisyoso. Hindi masama, dagdag pa ng isa na tama, tama. Napasabi naman sa kanyang sarili si Doc Go na nakatingin sa kanila na para sa Samina. Gumawa ng ganoong pastahan, ano ba talaga ang iniisip niya? Dagdag pa niya habang nakatingin kay Yeren na sige, dapat na tayong umalis ngayon. Dagdag pa niya sa isip na marami akong gustong marinig mula kay Sister Yeren. Umalis na sila habang kinikilig pa din ang mga ito sa pagtingin kay Yeren. Napatulala na lang ang tatlo habang pinagmamasdan din nila na umalis ang mga ito. Nakahinga ng maluwag ang mga ito na napasabi ang mataba na sa wakas, siya'y umalis na. Gaya ng inaasahan, pakiramdam ko ay parang nabighani ako sa kanyang presensya. Pinagpapawisan ng nakapula na sinabi nito na siguro, hindi lang ako ang ganoon. At sa sandaling ang nakasisilaw niyang titig ay nakatuon sa akin, pakiramdam ko ay naging unggoy ako. Sinabi naman ng dalawang ito na okay lang kung naging unggoy ka. Pakiramdam ko, para akong kumikilos na parang pusit. Dagdag pa ng isa na pakiramdam ko naman ay para akong kumikilos na parang isang kumikimbat na pugita. Napatingin naman si Hyorong kay Junho na sinabi niya na tiyak na may kakaiba rito. Parang tayo na ang naging background. Sumagot naman sa kanya si Junho na tama. Pero di ba, ang Tito Jang ay kakaibang astig. Tumingin sa kanila si Jang Hong na sinabi na yan ba talaga ang problema sa ngayon? Tumingin siya kay Ryo na sinabi pa na tingnan mo, ikaw. Kahit pagsamahin mo ang lahat ng pagkakamaling nagawa mo sa buhay mo, ang Bingbek ay isang hangganan na hindi mo talaga dapat tawirin.
Iyon ay kung ayaw mong mamatay. Sumagot sa kanya si Ryu na napapaisip na mamamatay? Sino ang tinutukoy? Seryosong tumingin sa kanya si Jiang Hong na sinabi niya na alam mo ba kung bakit siya tinatawag na Bing Baekbong? Dahil hinihiwa niya ang mga taong bastos na lumalapit sa kanya gamit ang kanyang nagyeyelong espada. Dagdag pa niya na hindi. Kumakalat ang sabi na ang mga nakakatakot na lalaking patuloy na nanggugulo sa kanya ay natatanggal na bago pa man niya maalala ang kanilang pag-iral. Siya ang nag-iisang anak na babae ni Lord Jung Chon. At siya ang simbolo ng pinakamabuti at inosente sa Baekdo. Dagdag pa niya sa isip na naiisip ang taong ito na bagamat hindi pa namin natatanggal ang pinaka nakakatakot sa kanila. Na sinabi pa niya na kaya, nakakatawa naman sabihin ito matapos ko itong unang banggitin. Dagdag pa niya habang napatingin sa kanya ang dalawa na pero, paano kung hindi na lang lumahok sa paligsahan? Mas mabuting huwag na lang makialam sa kanya. Na sinabi pa niya sa isip na kaya hindi ko na kailangang gumawa ng kahit anong para mapaalis ka. Sinabi naman sa kanya ni Ryo na hindi ko yun gusto. Sinabi naman ng mataba na tama ka, medyo mahirap nga yun. Dagdag pa niya na alam ko na mataas ang tsansa na matalo ka, pero susuportahan namin ang panalo ng ating bagong kasapi na si Ryu yun. Sinabi pa ng isa habang nagsusulat sa notebook na tama. Kung manalo ka, sinabi niya na sasagutin niya ang kahit ano, di ba? Gumagawa ako ng 100 tanong tungkol sa gusto niyang malaman na listahan ng content, kaya hintayin mo lang. Napatingin naman sa gilid si Jiang Hong na sinabi niya na nakakatakot kayo. Mga brother, tiyak na mamamatay kayo ng malupit. Napahinga naman si Ryu na sinabi niya na bakit mo iniisip na kailangan kong itanong yon. Sa anumang kaso, anong ginagawa mo roon gamit ang mga kasuotang yon? Habang binilugan ng dalawa ang mga naging pwesto ni Yeren at ni Dokgo, sinabi ng isa na hindi mo ba nakikita? Bago pa man mapolusyonan ang banal na lugar na ito, kailangan nating hanapin ang mga bakas ni Bing Baek. Ah, ito na siguro ang kanyang buhok. Napatingin sa kanya ang isa na may hawak na kulay dilaw na tali na sinabi na hindi. Maikli at magaspang yon. Hanapin pa ng mas maingat. Kailangan din nating putulin ang sahig kung saan siya nakatapak kanina at hugisin ito tulad ng kanyang paa. Naiinis naman ito habang nagsusulat na sinigaw na tumahimik kayo. Hayaan niyo akong mag-isip ng tahimik. Dagdag pa ng isa na tama siya. Bago mawala ang alaala natin sa kanya, kailangan nating i-record ang lahat tungkol sa kanya. Habang hinagis naman ni Ryu ang lamesa at kay Hyorong naman ang upuan sa mga ito, sinasabi pa ng mga ganggang na at saka, ang amoy ni Bing Baek ay unti-unti nang humihina. Na napasabi pa ang isa na hindi, hindi ito maaari, bilisan nyo na.
Na napasabi naman si Hyorong na ang mga hangal na ito. Tumama ang hinagis ni Ryo sa mga binilugan ng mga ito na agad na umiwas ang dalawa na sinabi na anong ginagawa mo. Sinabi sa kanya ni Ryo habang napapalakpak na kahanga-hanga naman sa inyo na nakaiwas kayo doon. Tiyak na marami kayong na-research tungkol sa mga teknik sa paglipad sa pamamagitan ng inyong mga kriminal na gawain hanggang ngayon. Napatingin sa kanya si Jiang Hong na napasabi ng mahina na at ikaw. Bakit mo rin ginawa iyon? Tumawa naman si Hyorong na sinabi niya na sino ang nakakaalam. Gumalaw ang kamay ko ng kusa, ano ang gagawin ko? Haha, sinabi naman ni Ryo na pero paano kung magpaalam na lang at kalimutan ang nakaraan? Na mapapakinggan ang mga boses ng mga hangal na sinasabi na hindi naman ito krimen. Tama, ito ay isang banal na ritual lang para parangalan ang kanyang kagandahan. Naiinis namang nakatingin sa kanila si Tito Jiang na sinabi sa kanyang sarili na ang bastos na ito kay Nayeren. Pero baka siya ay, na hindi na niya ito itinuloy. At sinabi ni Ryo sa mga hangal na ha, kahit ano pa ang dahilan mo, hindi ba ito pang bata at nakakahiya? Sa anumang kaso, iyon ay hindi ang pinakamadali o pinakamahalaga sa ngayon, kaya magtulungan tayo. Na napatingin naman sa kanya ang dalawa ng seryosong may pagtataka. Sinabi pa ni Ryo na Samsung Mujay. Pagkatapos makinig sa lahat, sa tingin ko ay naiintindihan ko na ang kabuuan nito. Pero, ano ba talaga yon? Hindi makapaniwala si Tito Jiang na namuti ang mga mata na napatingin sa kanya si Hyorong nang may pagtataka na napahawak naman sa bibig si Junho. Na sinabi pa ni Ryo na ano ang kailangan kong gawin para makilahok. At pagkatapos makikita ang langit, na mapapakinggan na sinabi kay Ryo na talagang nakakatawa ka. Dagdag pa ni Hyorong sa kanya habang naglalakad sila na pumayag ka sa isang pastahan kahit hindi mo pa alam ang tungkol dito. Nasa sabik ka bang panoorin ang sarili mo habang pinapahirapan ka ni Bing Baek? Tumugon siya habang nasa likod ng ulo ang kanyang mga kamay na hindi yun mangyayari kaya huwag kang mag-alala. Naiisip niya si Tito Jiang na sinabi sa kanya na pumayag ka nang hindi mo man lang alam kung ano yon. Gago ka ba? Na sinabi ni Ryo na pero bakit nagalit ng ganun si Tito Jiang at hindi man lang nagpapaliwanag? Nagsimula na ba ang kanyang menopause? Tumawa si Hyorong na sinabi niya na sino ang nakakaalam. Haha, iba siya sa karaniwan para sa edad na 25. Palagi rin niyang sinasabi na may agarang bagay siyang kailangang gawin. Baka may problema siya sa tiyan. Dagdag pa niya na napagdesisyonan naming magkita sa dining room pagkatapos ng klase ni Junho. Dapat natin siyang irekomenda na pumunta sa infirmary o kung anuman. Napatingin sila sa mga nagtatakbuhang mga tao na sinasabi na oo. Talagang dumating silang lahat? Mukhang totoo. Punta tayo at tingnan kung saang direksyon sila papasok. Napasabi si Ryu na ha? Ano ang dumating? Na sinabi naman ni Hyorong na hindi ko rin alam. Pero mukhang galing ito sa harap na gate. Dapat ba tayong pumunta at tingnan? Habang naghihintay ang mga tao sa gate, sinisigaw ng mga ito na oh.
Iyon ang Blue Dragon Group. Inaasahan nga, nanalo ang Blue Dragon Group, na nakatingin sila dito na nagtataka. Na sinabi sa kwento na mukhang ang Blue Dragon at Jujak Group ay nagkarera para maabot ang academy. Dagdag pa ng mga tao habang papalapit na ang mga grupo sa gate na sila nga ang pinakamahusay na talento sa Chienmo Academy. Tama, palagi silang magiging pinakamalakas at pinakamahusay. Tumawa naman si Hyorong na sinabi niya na brother, alam mo ba kung ano ang nangyayari ngayon? Lumingon ito sa kanya na sinabi na oh, yun ba? Nanalo ang Blue Dragons laban sa Jujak Group sa Envoy Finals. Napasabi naman si Ryu na ha, napasimangot siya habang isang boses ang mapapakinggan na ha. Ayan na, ang Jujak Group ay nakabalik na rin. Nakakrus ang kamay ni Ryu na sinabi na sa wakas. Na mahigpit na itinikom ang kanyang kamao na sinabi na natagpuan ko rin kayo. At dito na po nagtatapos ang ika-98 kabanata. Ika-99 na kabanata. Sa pagpapatuloy, napatingin sa kanya si Hyorong na sinabi sa kanya na Ryu yon, narinig ko ba ang parang pumutok na tunog mula sa kamao mo? Ibinalik ni Ryu ang kanyang kamay sa pagkakakrus sa katawan at sinabi na ah, ito ba? Tunog lang yon ng paggalaw ng kasukasuan ng daliri. Isang uri ng warm-up, ehersisyo lang. Na sinabi sa kanya ni Hyorong na medyo marahas at kakaiba ang warm-up na yon. Plano mo bang sampalin ng isang tao? Dagdag pa niya habang nakatingin sa kanya si Hyorong na nagtataka na oops. Halata ba? Bueno, para sa pagmamahal, suporta, at pag-encourage yun, kaya huwag kang mag-alala. Pero hindi mo kailangang kabahan ng ganoon. Napatingin siya sa gilid na sinabi niya sa isip na medyo pinilit ko ang aking mga disipulo dati, bumalik na ako, guys. Kaya hintayin niyo ako, hindi ko na uulitin yun sa hinaharap. Sinabi pa niya sa isip habang nakatingin sa paparating Jujak Group na magaling, kaya, magmamadali na ba ako? Na sinabi naman ng mga tao sa paligid na halos sabay silang dumating kasama ang Blue Dragons. Dagdag pa ng isa na sayang para sa Jujak Group. Dagdag pa ng mga ito habang naglalakad papasok ang mga grupo ng Jujak Group na hindi ba halos tabla na ito? Tiyak na tumibay talaga sila. Ang Jujak Group, nang biglang may naramdaman sila, na napasabi si Hyun Woon na ang pakiramdam na ito. Naramdaman niyo rin ba, guys? Agad silang napalingon sa gilid na may nakasimangot na muka, ngunit mabilis na nawala sila sa kanilang pwesto. At pagkatapos makikita ang silid na ito, isinuot nito sa kamay ang tanikala sa pulsuhan. Habang masayang sinuot ni Gangsang ito, isang boses ang mapapakinggan na hoy. Natumuro si Sansan sa gilid na sinabi niya na bakit mo ilalagay ang bagay na yun sa sarili mo agad pagdating mo. Napalingon si Gangsang sa kanyang kapatid habang sinsabi pa nito na ito ang silid ng Jujak.
Hindi training camp, hindi mo ba nakikita na may mga taong nerbyoso? Nakamokumok sa sulok si Nohak na nanlulumong sinasabi na, may masamang pakiramdam ako tungkol dito. Mga panaginip ko rin ay masama nitong mga nakaraang araw, at sobrang sama rin ng pakiramdam ko simula nang pumasok ako sa academy. Na nagulat naman ni Huangbo nang makita niya ito. Sinabi pa niya dito na Nohak, pasensya na. Alam kong kakaiba ito, pero pakiramdam ko medyo nare-relax ako kapag suot ko ito tuwing nainerbyos ako. At parang may nararamdaman din akong presensya. Sinabi naman ni Jium na ganun lang, may ilan sa atin na sanay na sa pagsusuot nito. At sinabi sa kwento na sa nakaraang kabanata, tinanong ni Yeren kung bahagi ba si Ryuyon ng Makwan Group nang makita ang bagay sa kanyang kamay. Makikita sila na sinabi pa ni Jium na bueno, kahit na kayong apat ang naging tagapagtatag ng Makwan Group. Dagdag pa niya na nagtataka ako bakit tahimik sina Hyunwon at ang aking lady ngayon. Iniisip niyo ba ang guro? Masayang sinabi ni Hyunwon na hindi naman ganyan. Pero minsan nga, iniisip ko rin. Sinabi naman ni Moon Hai na ito lang isang alaala. Itinuro naman ni Dang Sam ang kanyang sarili na sinigaw niya na ang mga alaalang iyon ay sadyang basura. Anong klaseng alaala yon? Puro bangungot. Nagkakaroon pa ako ng bangungot kapag naiisip ko lang ang biglaang pagbisita ng master. Paano pa kaya si Nohak? Napatakbo ito habang sinasabi na hindi, huwag mo akong isali dito. Isa siyang halimaw na matanda. Swerte lang siya pero malungkot at malas ang bastardong master na iyon. Napasabi naman si Huangbo na Nohak. Sinabi pa ni Jium na ha, bakit biglang nakasuot ng ganyan ang lady? Dagdag pa niya na hindi ba't kinamumuhian mo ang pagsusuot niyan? Na makikita itong labas dila pang isinusuot ang tanikala sa kanyang pulsuhan. Nakatingin sa kanya si Okyong na sinabi niya na matalinong desisyon yan. Ang tanging paraan para mabuhay tayo ay ang palaging maghanda para sa mga pintuan ng impyerno na hindi natin alam kung kailan lilitaw. Tumawa si Hyunwon na sinabi niya na ngunit ang katotohanan, ang tsansa na darating ang master hanggang rito ay napakaliit. Ayaw niyang istorbohin, at nahihirapan siyang makisama sa iba. Napahawak sa pisngi si Jin na sinabi niya na tama ang pagsusuri mo. Kilala mo ang master, maaari siyang maitaboy agad mula rito. Sinabi naman ni Gangsang na medyo nakakadismaya, kahit na pakiramdam mo ay mamamatay tayo, ang makasalubong ang master ay pagkakataon pa rin para tayo'y lumago. Napasigaw si Sansan na patawad, pero baliw ka na ba? Sinabi naman ni Dang Sam na nakakrus ang kamay sa katawan na tinatawag iyon na pagtanda. Hindi paglago, hindi, pagkakataon yun para sa mabagal at masakit na kamatayan. Na nakangiting sinabi naman ni Hyun Won na tila iniisip ng batang master na mas maganda ang mga pangyayari sa Mount Ami kasama si Jin, ito na kaya ang kapangyarihan ng pag-ibig. Biglang namula sila na napasabi si Gangsang na anong klaseng kalokohan yan.
Sinabi pa ng iba sa kanya na tama, tama. Parang ganun ang pinapakita mo, batang master. Dagdag pa ng iba na buwisit. Napakaganda rin ng mga bituin noong gabing yon. Dagdag pa ng mga ito sa kanya na hoy. Hindi ba dapat bawal ang pakikipag-date sa academy? Napahawak sa baba si Jium na sinabi niya na kahit papaano, kung totoong dumating ang master dito at naging guro. Hindi ba tayo maiwanan ng iba na kasalukuyang tinuturuan niya dahil matagal tayong wala? Napasabi si Nohak na ha? Sinabi naman ni Dang Sam na kumikinang na nagyayabang na nakalimutan mo ba? Mas malakas na tayo ngayon, hindi ba? Kaya kapag dumating ang matandang yon, gawing sakripisyo na lang natin ang ibang estudyante para sa kanya. Haha, masayang sinabi rin ni Nohak na oo, tama nga. Dagdag pa niya na pagkatapos ng lahat, may ilan sa atin na mahusay magtapon ng mga bagay na yon. Haha, at pagkatapos ay makikita ang gusaling ito na malapit nang lumubog ang araw. Napalingon nitong sinabi na kung ganon, si Ginoong Yomdo ay dapat magpahinga na. Magkita tayo bukas. Tumugon ito na oo. Isinara nito ang pintuan na nakatungong nakapikit. Umupo sa bangko at relax ng katawan. Biglang napamulat siya ng mata na napasabi sa isip na may pumasok. Agad itong naghanda na napadistansya hawak ang kanyang espada. At pagkatapos ay gumawa ng umaapoy na hiwa sa hangin. Seryosong sinabi nito sa kanyang isip na nako, huli na nang maramdaman ko siya. Nagawa ko ba? O nabigo ba akong patayin siya? Ito pala ay si Ryo na lumabas sa nagaapoy na pader na nawasak na sinabi niya na ito na ba ang bagong tipo ng customer service na uso ngayon? Napakataos-pusong pagbati, ang sarap at init maramdaman. Napasabi si Yomdo sa kanya na ang mga hindi inaasahang bisita ay hindi sakop ng tamang pagbati. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na nako, paano nakapasok ang gago na yun dito? Kahit gamit ang mga pandama ko, hindi ko pa rin naramdaman ang presensya niya. Sinabi sa kanya ni Ryo na ang kwartong ito ay gawa sa pera. Pero una, patayin muna ang apoy. Dagdag pa niya na hey, ang tagal na nating hindi nagkikita, ano naman itong malungkot na kwento na sinasabi mo? Nawala na ang mga usok na sinabi pa niya na kamusta ka na? Disipulo, may simpleng hiling lang ako sa'yo. Namuti ang mga mata nito na sinasabi sa kanyang isip na tatanggi ako. Umalis ka na dito, demonyo. At mukhang sinusubukan niya akong linlangin muli. Ito ay tiyak na hindi hiling, ito ay utos. Gusto kong tumanggi buwisit, galit na galit ako sa ganyang bagay. At pagkatapos sinabi niya na ano ang iyong hiling. Ibinuka ni Ryo ang kanyang kamay na sinabi niya na gusto kong asikasuhin mo ang ilang bata. Mga 10 clumsy na bata ang mga ito. Napadaong palad siya na sinabi pa na ah, tama, ang 10 yon ay mga disipulo ko. At ngayon ay mga brother and sister mo na ngayon. Tila lumulutang siya sa kalawakan na tumugon na oo, aking. Ano, na sinabing muli sa kanya ni Ryo na ang ibig kong sabihin ay ang mga kapwa mong disipulo.
Oo, ginawa ko silang aking mga disipulo bago pa man kita nakilala. Congratulations! Ngayon may 10 bagong kapatid ka na. Na nakatingin lang sa kanya si Yomdu na hindi makapaniwala. Sinabi pa ni Ryo habang nangliliit si Yomdu na dahil mabuting guro ka, hindi ba malinaw na tumutulong ka sa iba? At itago mong ako ang nagpadala sa iyo sa kanila. Sumagot ito sa kanya na saan mo naman nakuha yang walang kwentang pamimilit na yan? Bakit ako ang dapat humarap sa kanila, at palihim pa? Hindi ba't ikaw dapat ang karaniwan gumagawa niyan bilang master? Huminga ng malalim si Ryo na sinabi niya na kailangan kong silipin ang paligsahan, at may mga bagay pa akong dapat saliksikin dito at doon. Sinasabi mo bang hindi isasaalang-alang ng aking disipulo ang kalagayan ng abalang master na ito? Tumugon ito na hindi naman sa ganoon. Muli na namang sinabi sa kanya ni Ryo na ngayon tama na ang usapan. Saka, kung ipapahayag ko sa lahat na ako ang kanilang master. Siyempre sasabihin ko rin sa lahat na ikaw ang aking mahal na disipulo. O kung titigan ko ang mga mata mo, parang nagustuhan mo ang ideyang yon, hindi ba? Dagdag pa niya na matutuwa sila, sigurado, pag nalaman nilang may malakas silang brother. At pagkatapos makikita ang silid na ito, pumasok si Jiang Hong sa sekretong daan na may malaking supot ng tela. Isinara niya ito, na makikita na umaalog ito, na ang silid ay tumahimik. Makikita ang demohang ito, na si Namgung Jin ay makikita dito na naghihintay habang nakakrus ang dalawang binti na nakaupo. At biglang isang tao ang lumabas sa lagusan. Sinabi ni Namgung Jin dito na anong nangyayari. Hindi naman ito isang mahalagang liham, kaya bakit kailangan tayong magkita ng harapan? At hindi yon tungkol sa master. Tungkol sa sarili ko ang sinabi ko sa liham. Nagpapagpag ito ng damit na sinabi niya na may isang bagay akong kailangang talakayin sa iyo. Dagdag pa sa kanya ni Jiang Hong na kung dapat ko bang sabihin sa Panginoon o hindi. Kung gayon, pakiusap bigyan mo ako ng payo. Dahil sa huli, ayokong harapin ito ng may pagkakamali. Na nakatingin lang sa kanya si Namgung Jin na may pagtataka. Sinabi ni Jiang Hong na naiisip niya si Yeren na alam mo kung bakit ko ginawa ang misyon na ito, hindi ba? At ang dahilan kung bakit ako umaakto bilang isang 20 taong gulang na estudyante, ay para kung sakaling may mapanganib na taong lumapit kay Bingbek, iulat agad at makipag-ugnayan kung kinakailangan. Siyempre, kabilang din ang tungkol sa mga mula sa Masyeongak. Dagdag pa sa kanya ni Jiang Hong na pero paano kung baliktad ang sitwasyon, na hindi mapanganib na tao ang lumapit kay Bingbaek? Paano kung si Bingbek, dahil sa emosyon, ay lumapit sa isang di kilalang nilalang?
At saka, lalaki ang taong yon. Napatingin sa kanya si Namgung Jin sa kanya na nagtataka. At sinabi na ang lady ang siyang unang lumapit. Anong klaseng damdamin ang tinutukoy mo? Napahawak sa baba si Jang Hong na sinabi niya na hindi ganong klaseng damdamin, pero hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod. Kaya eto ang tanong ko. Ang tinutukoy niya ay ang paibig. Tumingin sa gilid na sinabi niya na kung sakali mang, dahil sa anumang dahilan, lumapit si Bing Baek sa kanya ng ganoon. Dapat ba akong kumilos? O kaya ang ating mga shadow? Para alisin o bantayan siya? Dagdag pa niya habang makikita ang kanyang mga mata na kung ganoon, iniisip ko kung dapat na ba akong magmadali at maghanda para sa pagreretiro. Dahil sa huli, medyo seryoso ako tungkol sa mga ganoong klaseng damdamin. At dito na po nagtatapos ang ika-99 na kabanata.